Dahil patapos na ang tag-init at tag-ulan na, kailangang paghandaan ito para makaiwas sa mga sakit na uso tuwing tag-ulan. Narito ang mga sakit na makukuha tuwing tag-ulan, gaya ng influenza, leptospirosis at dengue. Ang influenza ay mas kilala bilang flu o trangkaso. Ito ay isang sakit kung saan namamaga ang baga, daluyan ng hangin at skeletal system, kaya mabigat ang pakiramdam ng taong tinatamaan nito. Sa mga taong malakas ang immune system, sandali lamang ang itinatagal ng sakit na ito at kailangan lamang ng ibayong pahinga, madalas na pag-inom ng tubig at pag-inom ng gamot. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na sanhi ng leptospirosis na nakukuha sa ihi at dumi ng daga. Nakakaramdam ng sintomas ng sakit ng mga ito 7 hanggang 14 na araw matapos na makapasok sa katawan. Ang mga sintomas nito ay katulad ng karaniwang trangkaso. Makikita kung mayroong dengue din ng isang tao sa pamamagitan ng pagsuri sa dugo nito. Ang taong may dengue rin ay may mababang platelets na siyang gumagawa ng paraan upang maampat ang pagdurugo. Ilan sa mga babala ng katawan na mayroong dengue ay ang pagkakaroon ng abdominal pain, pagsusuka, pagdurugo ng ilong, pagkapagod ng katawan kahit wala namang ginagawa, pagtaas ng hematocrit level at pagbaba ng platelet. Isa sa narerekomenda ng Dok Alternatibo ay ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo at pag-inom rin sa mga cleansing capsules ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin si Mrs. Charity Marcos na natulungan ng cleansing capsules ng Dok Alternatibo.
So before kaning gamit sa atoang mga produkto sa Dok Alternatibo, man particular sa atoang liver cleanse and kidney cleanse, unsa gibati nimo sa imong kaluwasan?
Kalentura lang siya, tapos kaning binhod kayo ko ang kaning diri sa may puson dapit.
Okay.
Tapos magtakig ko kada hapon o kadlawon. Balik-balik siya nga kalentura, pila na ka days. Nagpa-check up ko, wala may alibyo sa mga tambal, tag-as na kay mga dosage. Mao tong member man ako ang mama sa Dok Alternatibo Tagum. Nangayo jud ko og kuan sa iya, kidney cleanse ug liver cleanse. Mao ra jud to akong gi-take. Pagbalik nako sunod og check up, niingon ang doktor unsa daw akong giinom. Mao ra pud akong gitubag nga nag-inom ra ko og liver cleanse og kidney cleanse.
Okay, so karon ma'am, sa imuha na pong brother, unsa din nahitabo sa imuhang igsuon nga lalaki, ma'am?
Na-admit siya, ma'am, tapos gi kuanan siya nga i-dialysis, tapos operahan sa iyang kidney kay naay bato na nakabara sa iyang agianan sa iyang ihi.
Okay.
Tapos Mga two nights, duha siya kagabi dito sa ospital. Ako siyang giadtuan, gidala nako siya og kidney cleanse. Tapos niingon ako siya ay kabalaka kay mahilis ra na iihi ra na nimo. Nya murag na kuan man sila kay naratol na, gibalhin nila sa regional kay para operahan. Then pagkakuan ato ni akong giingnan nga i-continue lang ninyo inom tong iya ang ako ang gidala kay dili na na maoperahan. Mao to one day nga isalang na siya sa operasyon sa iyang kidney. Pag hawas ta kaning kuan kay pasuyupan na iyang pantog og tubig. Dito na nakuha ang walo ka bato sa iyahang pantog, wala na sa iyang kidney na kuan na naanod.
Okay.
Oral kidney cleanse ra iyang giinom.
Yan, kumusta man ang kondisyon karon sa imong igsuon, ma'am?
Okay na siya, ma'am, baba na iyang krea, dati 19 karon 360 na lang.
Okay.
Hoping nga mobaba pa jud siya. Akong pag-awhag sa mga parehas namo nga naay mga ingon ana nga mga gipangbati, ako yung na-probe nga ang kidney cleanse naa jud siya dakong tabang sa inyoha or sa ako, wala ko nagduha-duha, but ako yung ikakuan sa inyo nga maayo jud siya para sa naay mga balatian about kidney.
Okay.
Ako dahil si Charity Marcos, napuyo sa NHA Relocation Bangkal, 35 years old.
Sa Dok Alternatibo, may mga formula pa po tayo na makakatulong para mapalakas pa ang ating immune system tuwing tag-ulan. Bisita lang sa pinakamalapit na Dok Alternatibo branches sa inyong lugar. Tumawag sa 0946-967-3211. Ito si Daisy Aranias para sa Balitang Pangkalusugan.